Mas magiging komportable na nga yung pag-upo ni Mama dahil binilhan ko siya nitong malambot na anti-bedsore. Hi guys, ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. So may nagsuggest nga sa akin na bumili ako nito. Kaya naman ito agad-agad akong naghanap at sinubukan ko nga at talaga namang napakalambot. Kaya sigurado kahit papano mababawasan yung pagsakit ng puwit at binti ni Mama dahil dito. Hangga't maaari kasi ay gusto ko na komportable siya sa lahat ng bagay para nang sa ganun paraan ay mabawas-bawasan yung kanyang bigat na nararamdaman dahil syempre hindi biro yung pinagdadaanan niya sakit sa puso at stroke. Commercial muna tayo.
Ayan, pinadalan tayo ng G-Sense, ng Infinix Smart nine at ng pabango. So, ang, ayan, legit na legit yan guys. Oh, cellphone talaga yan. So, ang gagawin nyo lang po is, bibili kayo ng isa sa mga item ng G-Sense perfume. Ayan. Tapos, i-like, follow, and share nyo po yung page nila. Ayan. And pagkatapos, meron na kayong tsansa na manalo ng isang pabango at isang Infinix Smart nine. So, si G-Sense po ang mamimili nun. Tapos, mamimili na po sila doon ng mananalo ng Infinix Smart nine na may kasamang isang pabango. Yun lang guys. Maraming salamat po.
Kaya naman sa mga gusto mag-join sa promo ng G-Sense, ayan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section kung saan kayo makakabili. So ayun na nga, pagpatuloy na natin ang kwento, bali pinaliguan ko muna si Mama, saka ako nagluto ng tanghalian namin. Kare-kareng manok nga yung naisipan kong iluto para sa tanghalian dahil nga binentahan ako ni Ate Bebe ng peanut butter. Medyo maputla nga lang yung kare-kare ko, pasensya na kayo guys, pero hindi na kasi ako naglagay ng atsuete para maging dilaw siya. Nang makaluto ay agad ko na nga silang binigyan ng pagkain para makainom na rin ng gamot. Tapos nagbabawi kasi ako ng tulog, gawa nga ng ilang oras pa lang yung tulog ko. Kaya naman pagkatapos ko silang maasikaso, napaliguan ko na rin si Mama, napakain na sila, kaya naman ayan at humiga na ako agad. Nagising ako sa isang tawag dahil nga dumating na yung order ko na matagal ko na rin hinihintay. Gawa na nga ng gusto kong medyo ma-relax si Mama kahit papano. At dahil nga yun dito sa anti-bed sore na foam. Actually, hindi siya foam, para siyang medyo plastic ganun. May kasama na rin siyang panghangin kaya naman hindi na kayo mamomroblema. At talaga naman sobrang ganda ng quality nito. So ayun, tuloy-tuloy lang tayo sa buhay kahit gaano pa kahirap yung mga nararanasan natin pagsubok kada araw. Ang importante, nagiging matatag tayo at yun yung man, nagiging way natin para mas maging positibo palagi sa buhay. Hindi natin maiiwasan na maging malungkot pero dapat patuloy pa rin tayong lalaban at babangon para sa mga mahal natin sa buhay. Hanggang dito na lang. Salamat po.